Isang dilim na gabi sa inyo mga kaibigan. Welcome back sa Garden of Kuya Koy. Kumikinang pa yung aking mukha, pawis na pawis. Dahil uh, katatapos ko pa lang na mag-ronda, uh, mag uh, look around maintenance sa aking farm. Nagsimula ako ng uh, around five o'clock in the uh, afternoon pagkatapos na mag-break yung aking mga manggagawa. Uh, bibigyan ko yan ng update kung ano yung ginagawa dito sa aking farm sa ngayon. Um, ito, medyo madilim na yung paligid. Um, six thirty or uh, six thirty ba? six, six o'clock in the evening. Takip silim. Andun na yung araw, nakalubog na. Pero naaaninag pa yung langit. May mga bituin ang lumalabas. Yan o. Yan, may malaking bituin <laughs> doon, doon sa gawing yon. Hindi ko alam kung ano yon. At uh, kitang-kita yung ilaw galing sa aking mga solar light. Ito yung uh, aking perimeter lighting dito sa farm para kahit paano ay uh, natatanaw natin yung paligid kahit uh, madilim, kahit gabi. At uh, yung aking mga manok ay nandun, nakadapo na sa kanilang mga kulungan. At uh, mayroon akong bagong na ihiwalay galing doon sa aking brooding area sa bahay. Yan, about a week ago, nilipat ko dito sa aking uh, brooder din, uh, brooding, uh, ano tawag dito, box ba or cage. Yan o, makikita nyo. Andito sila. Halo na to eh, dalawang klase oh. May maliit, may malaki. <laughs> Pinagsama-sama ko na, hindi naman nag-aaway eh. Ayan. May natira pang feeds at saka may uh, uh, tubig na maiinom na mayroong multivitamins. Yan sila. Yan. Ito na yung aking uh, pang-apat na batch ng pagpaparami ng manok mula sa aking uh, nabiling automatic incubator. Madilim pa dito sa aking training area, wala pang wala pa akong nailalagay na solar light, pero meron, meron na akong nabili. At uh, maya-maya ilalagay ko na para medyo maliwanag dito. Okay. So, uh, so far so good. Uh, sunod-sunod na rin yung mga araw ng uh, pag-ulan, kaya't yung mga halaman ay uh, mabilis na lumago, pero kasabay din yung paglago ng mga damo. Kaya't uh, doble kayod, doble kayod ba? Doble pagod <laughs> sa ating ginagawang mga maintenance. Yung kagandahan nga lang kasi obvious na obvious na yung paglago ng mga halaman, kaya't yung pagdadamo ay hindi na rin ganun kas, ka, ka komplikado. Kasi nung mga maliliit pa yung mga halaman, nilalagyan ko ng gulong sa paligid doon sa sa pinagtamnan para kapag nag-grass cutter o kaya nag-spray ng uh, pamatay damo o herbicide ay hindi matatamaan yung halaman. Tulad ng kalamansi, rambutan, um, yung takunan, uh, yung dwarf coconut, uh, lansones, Uh, pinya. Ah, marami tayong pinya. Hindi tatamaan ng herbicide kapag mayroong gulong sa paligid. Maliban doon sa pinya kasi nakatanim siya doon sa plot na mayroong plastic mulch. Yan. Uh, makikita ninyo yung mga pictures na isasama ko dito sa aking video para magkaroon kayo ng uh, idea kung ano yung update sa aking farm sa ngayon. Ito yung aking tatlong manggagawa na pinapagawa ko ng poste para sa aking perimeter uh, boundary. At the same time, gagawin kong poste rin ng uh, dragon fruit at ng manukan. Uh, magpapagawa ko ng panibagong kulungan ng manok para sa aking free range. So, multipurpose post to para sulit yung ating pagpapagawa ng poste. Uh, concrete post. Ang height ay uh, six feet lang. Uh, kapag ibinaon yung one foot ay uh, may matitira pa rin ng five feet. Anyway, lalagyan naman ng footing so magiging matibay siya, and then lalagyan ng uh, barbed wire, tatlong barbed wire, then cyclone wire. Para maging dagdag protection sa kulungan ng ating mga manok. Nakapagpasungkit na rin tayo ng mga nyog para maging kopra. Meron tayong manggagawa rin para dito. Yung bayaran ay uh, kalahati ng benta ng kopra. Kaya hindi rin tayo nag-aalala sa kanilang uh, labor. So malaking dagdag income to para sa ating farm. Isa't kalahating araw din kaming nagmarkot ng mga kalamansi. Approximately seven hundred pieces o seven hundred branches yung aming namarkot para makapagparami ako ng tanim na kalamansi after two months. At uh, ililipat ko to dito sa aking bagong farm para uh, hindi na rin siyempre bibili ng pantanim na kalamansi. Ayan na yung aking uh, two-year-old, uh, almost two years, ano, two years, two-year-old na kalamansi. Marami na yung bunga, naka-intercrop sa pinya. At uh, yung aking dalawang manggagawa ay uh, binigyan ko rin ng designated na task para maging mabilis yung aming pagmamarkot. Uh, ako na yung nagturo sa kanila. Ayan. Ito si, uh, si Eric. Siya yung taga-lagay ng plastic. Ako yung taga-balat. Siya yung taga-plastic. And then si Jonathan naman yung taga-lagay ng lupa, taga-tali. Timely, may mga bunga yung pinya, kaya hindi pwedeng <laughs> hindi kakain. Ayan. So namitas kami ng ilang mga hinog na bunga at dun mismo binalatan at kinain namin. Ito yung unang pagkakataon na makatawid sila ng hanging bridge. Kaya uh, siyempre, hindi pwedeng walang picture-picture. Ayan, ganon kalayo yung aming, o kahaba yung aming hanging bridge na kawayan na may cable around sixty meters across the river. Kaya malaking tulong to para sa mga magsasaka kapag mayroong produkto na kailangan maitawid sa ilog, di na kailangang dumaan sa tubig. Pumasyal sa aking farm yung aming uh, ina-anak sa kasal, kasama yung kanilang firstborn child.
Yan. Masayang masaya sila. Ano, siyempre hindi maiiwasan kumain. Ha? Kami ay nag-ihaw-ihaw at uh, masayang masaya yung bawat isa. Of course, <laughs> mayroong major event na nangyari sa ating bansa, yung election sa barangay. Uh, sumali ako sa <laughs> sa paligsahan ng pagiging kagawad. <laughs> uh, nag-participate din tayo sa Candidates Forum. Yung mga kasamahang mga kandidato nasa likuran. Yan, tuwang-tuwa kami. Maganda yung aming mga naipahayag na mga advocacy, mga political uh, platform, at iba pa. Nagbalitaktakan. Ito yung mga classmates ko noong elementary. Lima kami <laughs> na kandidato. Dalawang panalo, tatlo talo. Uh, itong uh, paglalagay ng poster. And then after election, November one, pumunta kami sa cemetery. After election, back to the farm. Di tayo pinalad na manalo sa <laughs> sa politika. Hmm, iba na talaga, mahirap na yung kalakaran ng politika sa ngayon. Talo man pero panalo pa rin sa aking uh, mga ginagawa dahil uh, nasa early stage pa yung aking farm, hindi pwedeng mapabayaan. Mahirap ding ipagkatiwala lahat sa mga manggagawa. Kinakailangan talaga ng uh, hands-on ng may-ari at ng farmer para lahat ay nasa mabuting kalagayan. Yung ating mga pananim ay uh, hindi nasasayang. Malaking adjustment sana yung aking gagawin kung ako ay pinalad kasi ganitong early stage ng mga halaman kailangan talaga close monitoring eh. So binigyan ko na ng instruction yung aking manggagawa kung ano yung mga dapat gawin para in kaso manalo, alam nila kung anong mga assignment na gagampanan nila kapag hindi ako gaanong nakakabisita ng farm. So yun na. Ito na yung mga update ng farm. As usual, palago na palago yung mga halaman, namumunga, kinukuha natin yung mga produce. Pero wala pa tayong gaanong uh, structural amenities. Uh, hindi pa tayo pumupunta sa ganong stage. Very minimal pa yung ating development. More on uh, pagpapalago pa ng mga halaman. Pero pagdating ng panahon, slowly but surely, magkakaroon tayo ng mga structural development dito sa farm para maging pasyalan. So, yan ang ating uh, long-term plan. Pero sa ngayon, unti-unti lang yung ating development kasi hindi ganun kalaki yung ating uh, budget. Okay, let's have a little bit of reflection doon sa aking <laughs> pagsali sa politics. Uh, a little bit of history, mayroon akong experience kasi nung kabataan ko ay naging akong S K chairman sa aming barangay. Landslide yung naging result. Dalawa lang kaming uh, nagkaroon ng pag uh, pagtutunggali, pero ako na yung nanalo. Yung experience ay napakaganda, pero hindi ako tumagal. Two years lang ako sa S K, nag-resign ako para pagtuunan ko yung aking pagiging guro at naging regular ako bilang uh, TESDA instructor. Pero sa ngayon, sinubukan ko ulit, subalit, hindi tayo nagwagi. Ito yung aking uh, mga observations. Uh, very fundamental yung requirement sa pagkapanalo. Dapat siyempre kilala ka. Pangalawa, magaling ka makisama. Hmm, yun ang aking medyo pagkukulang dahil hindi na ako nakakapag uh, pakikipaghalubilo sa aking mga kabarangay dahil sa nung nag-O F W ako, matagal akong nawala. Nang bumalik naman ako, puro na lang ako farm. <laughs> Kapag may mga okasyon sa, sa barangay, hindi ako nakaka, nakakadalo. So, very significant yung public appearance, uh, yung pakikipagkapwa, yung pagdalo sa kasal, binyag at libing, dapat nandun ka. At saka, kapag uh, may mga activities yung barangay, dapat nagpapakita ka rin. Ah, sumasali ka kahit pa paano. Uh, kapag mayroong mga activities o yung mga fundraising campaign yung barangay, dapat nagpa-participate ka para naririnig nila yung pangalan, pangalan mo at nakikita ka nila in public. Yeah. At saka dapat din makipag-ugnayan ka sa mga barangay officials, sasali ka sa kanilang mga ginagawang activities or drive. Oh, kasi dagdag puntos dun yon para kahit papaano ay sa tingin ng tao ay parang incumbent ka na rin. Kasi yung uh, ilan sa mga nanalo ay mga incumbent. Tulad dun sa mga classmates ko, lima kami. Yung dalawa incumbent, kaya nanalo din sila ulit. At uh, maganda rin yung kapag uh, hinihingan ka, nakakabigay ka. Uh, hindi <laughs> pwede yung wala kang mai-share sa iyong mga, mga kapitbahay, sa community. Uh, dapat ready ka financially. Ah, kapag lumapit sa iyo, oh, pahingi ng tulong, ay may birthday, o kaya kailangan pambili ng gamot, dapat mayroon kang naiaabot. Oh, isa yon sa mga factors na kinakailangan gawin para manalo. At syempre, dapat may malinaw kang platform of government. Ah, dito, punong-puno ako. <laughs> Nagkulang ako dun sa mga nauna. Dapat maganda yung iyong adhikain, ano yung iyong intensyon sa pagtakbo bilang opisyal ng barangay. Kinakailangan malinaw yon na maipahayag mo sa mga tao. Ah, punong-puno ako sa ganito, napagaganda ng aking mga ideolohiya tungkol sa malinis na pamumulitika. Ah, ako ay against traditional politics. Pero, <laughs> pero hindi tayo nagtagumpay. Ganun pa man, tinatanggap ko ang aking pagkatalo. Wala nang hihigit pa sa buhay magsasaka sa Garden of Kuya Koy. Maraming salamat po. God bless you all. Bye-bye.